Good evening mga katoto, andito tayo ngayon sa Philcoa, papuntang Batasan Hills mga katoto. So dito pala sa may bandang dating Jollibee sa may Philcoa papuntang U P. So dito mga katoto, sobrang traffic na dito. So ang lakas na dito ng ulan mga katoto, tapos yung parang, parang kalahati ng gulong ko maabot na yung tubig dito. So tingnan nyo mga katoto dito, yung dito sa may bandang Philcoa, papuntang Tagos doon sa may U P. Ayan, papuntang C five Bonifacio. Sobrang, ayan o mga katoto, ang taas ng tubig. Ano, kalahati ng gulong ko to eh. Tapos, ayan o, o di ba? Ang lakas ng agos ng tubig dito, tapos yung patak ng ulan, sobrang lakas. Tapos, ma-, pag mahina-hina dito yung ilaw mo mga katoto, alam mo, di ba? Kailangan mo talaga magbagal ka lang sa pagdadrive kasi ah, sobrang dilim. Tapos, foggy. Kasi yung patak nga ng ulan mga katoto, sobrang maputi. Tapos malakas yung hangin. Tapos may na sinasabay ng kidlat mga katoto. Alam mo yun, no? Yung sa gulong ng bus. Dapat yan, doon sila sa bandang gilid kasi kawawa yung mga nakamotor mga katoto. Siyempre, yung hampas niyan sa tubig, umapes sa'yo mga katoto, di masakit yan. So, ginawa ko dito, umiwas ako sa malaking truck, dito ako sa may bandang kaliwa para at least iwas ako dun sa blind spot ng sasakyan kasi pag tumalsik yung tubig niyan, di ka nakita sa side mirror eh. So yan, buti na lang mga katoto, meron ako laser gun, tapos may mini driving light ako sa ilalim, kasi headlight ko, tatlo yan mga katoto. So maliwanag siya kahit mabilis ako, kahit madilim siya, kitang-kita ko yung daan ko. So, so far naman, okay naman. Tapos yan, oh, tingnan mga katoto, grabe, taas no? Tubig oh. Uy, grabe. Buti na lang malakas ang aking ilaw mga katoto. Diba? Oh, tapos yung iba dito, nag-hazard. So, bawal kayo mag-hazard mga katoto. Hindi naman kayo for emergency. Kasi nakakalito yan mga katoto pag nag-hazard kayo. Diba? Hindi naman kailangan mag-hazard pag umuulan eh. Depende na kung may sira sa sasakyan mo, saka mag-hazard. Di ba? Huwag kayo mag-hazard mga katoto, ha? Pag parang awa din na. Kasi mahirap yan. Hindi na alam kung saan kayo pupunta pag nag-hazard kayo, ba't umuulan lang. So, ayan. Tip pala mga katoto, pag malakas ang ulan, maabot yung gulong nyo, yung pag brake drum, kapit na kapit yung brake. Tapos pag, ah, disc kayo mga katoto, rotor disc lang gamit. Tapos disc brake, ano mga katoto, di siya kakapit agad pag pipreno kayo, ha? So, konting ingat mga katoto, diba?
Tapos ride safe pag ganitong maulan at laging tingin sa side mirror. Lingon sa kaliwa, kanan. Tapos stay on your lane. Huwag niyo ako gayahin kasi nagmamadali ako kasi nakabukas yung bintana daw sa taas mga katoto. Kaya binibilisan ko mag-drive. So sana makarating ako na safe sa bahay mga katoto. At pakinggan niyo yung patak ng ulan at yung hampas ng hangin. So, kasi sobrang lakas ng ulan, parang may bagyo mga katoto, right? So thank you. At pakinggan niyo yung patak ng ulan na humahampas sa akin mga katoto, right? Bye! Bye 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 for the meantime. Pakinggan niyo yung patak ng ulan mga katoto ha. Huwag niyo iiwanan hanggang sa pag-uwi ko mga katoto. Okay, then enjoy nyo lang mga katoto yung pag-view ng malakas na ulan. Right?
Hala! Natanggal! <laughs> Ay, katoto! Putik na yan! Ay, ay! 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 Natanggal, kumalas! Patay! Kumalas!
Hindi ako magpapatay, hindi naman mapapatay. Nakakasabi. Oh, thank you Lord, safe. Ay Lord, thank you for the safe ride. Lakas sa ulan mga katoto. And please don't forget to subscribe to my YouTube channel, AzielZac Vlog mga katoto, kahit umuulan. Alright? And thank you and God bless. And that's for all for maulan, tag-ulan mga katoto. And please uh, follow my YouTube channel mga katoto. Alright? Thank you and God bless. See you mabagyong ulan. Bye-bye!